Nakaramdam ka na ba ng biglaang pagkapagod kahit wala ka namang masyadong ginagawa? O kaya nahihirapan kang alalahanin ang mga simpleng bagay tulad ng pangalan ng isang kakilala o kung saan mo lang inilagay ang iyong salamin? Marami sa atin, lalo na habang tumatanda, ay unti-unting nararamdaman ang paghina ng katawan, ang pagiging malilimutin, at ang pagiging mas madalas na dapuan ng sakit. Tila ba normal lang daw ito sa pagtanda, isang bahagi ng buhay na kailangan nating tanggapin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi naman pala natin kailangan tanggapin ang lahat ng ito ng basta-basta? Paano kung mayroon palang mga lihim mula mismo sa kalikasan natin na makakatulong para mas maging malakas, mas matalas ang isip, at mas protektado ang ating puso at immune system? Hindi ito isang mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang milagro na prutas o maliliit na biyaya mula sa ating mga bakuran at pamilyan na dapat nating kainin araw-araw para mas humaba ang buhay, mas matalas ang ating utak, mas malakas ang puso, at mas matibay ang ating panlaban sa sakit. Ang mga prutas na ito ay madalas nating nakikita pero hindi natin ganong pinapansin ang kanilang taglay na lakas. Kaya manatili hanggang dulo ng video na ito dahil may ibabahagi ako na tiyak na ikagugulat ninyo. Huwag na nating patagalin pa at dumako na tayo sa una nating milagro na prutas na napakadaling hanapin at baka nga meron pa kayo sa iyong bakuran, ang aratilis. Sino ba naman ang hindi nakaranas maglaro at manghiram ng aratilis sa kapitbahay nung bata pa tayo? Ang maliliit, matatamis at kulay pulang prutas na ito ay tila ba isang simpleng laruan lang noon. Pero ngayon, napatunayan ng siyensya na ito pala ay isang tunay na powerhouse para sa ating kalusugan. Ang aratilis, na kilala rin sa ibang bansa bilang Panama Berry o Jamaican Cherry, ay punong-puno ng antioxidants. Isipin ninyo, habang tumatanda tayo, ang ating mga cells ay patuloy na nalalantad sa tinatawag na oxidative stress mula sa polusyon, stress at maging sa ating kinakain. Itong dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng mga sakit at mas mabilis tayong tumanda. Ang antioxidants sa aratilis ay parang mga maliliit na sundalo na lumalaban sa mga free radicals na ito. Pinoprotekta ng ating mga cells at pinipigilan ang maagang pagtanda. Para sa ating utak, ang antioxidants na ito ay mahalaga para mapanatili ang kalusugan ng ating brain cells. Kaya nakakatulong ito para mapabuti ang ating memorya at focus. Napansin niyo ba na mas madalas natin makalimutan ang mga bagay habang tumatanda?
Ang regular na pagkain ng aratilis ay makakatulong na labanan ang paghina ng cognitive functions. Bukod pa rito, ang aratilis ay mayaman din sa vitamin C na isang napakahalagang nutrient para sa ating immune system. Kapag malakas ang ating immune system, mas madali nating malabanan ang mga sipon, trangkaso at iba pang impeksyon na madalas dumapo sa atin, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ang vitamin C ay tumutulong din sa paggawa ng collagen na mahalaga para sa malusog na balat at joints. At para sa ating puso, ang aratilis ay mayroong fiber na tumutulong magpababa ng bad cholesterol sa ating dugo. Ang fiber ay mahalaga rin para sa maayos na panunaw at maiwasan ang constipation na madalas ding problema ng ating mga senior citizen. Paano ba natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakasimple. Pwede nating kainin ang aratilis ng sariwa, diretso mula sa puno o bilhin sa palengke kung available. Masarap din itong gawing juice o shake, isama sa fruit salad o kaya ang gawing jam kung marami kayo. Isang handful lang ng aratilis araw-araw ay malaking tulong na para sa inyong kalusugan. Subukan ninyo itong gawing habit at tiyak na mararamdaman ninyo ang kaibahan. Ngayon, lumipat naman tayo sa ikalawang milagro na prutas na sigurado akong pamilyar din sa inyo, lalo na sa mga mahilig magluto ng sinigang, ang kamyas. Ang kamyas ay kilala sa taglay nitong asim na perpektong pangasim sa ating mga paboritong lutuin. Pero higit pa sa pagiging pangrekado, ang kamyas pala isang napakalakas na prutas pagdating sa benepisyo sa kalusugan. Katulad ng aratilis, ang kamyas ay sagana sa vitamin C na isa na namang panlaban sa sakit at pampalakas ng immune system. Kapag malakas ang immune system ninyo, hindi kayo basta-basta magkakasakit at mas mabilis kayo makaka-recover kung sakali man. Imagine, isang simpleng kamyas lang na idadagdag sa inyong pagkain o inumin ay makakatulong ng malaki para maging matibay ang inyong depensa sa mga virus at bakterya. Bukod sa vitamin C, ang kamyas ay nagtataglay din ng antioxidants na nagpoprotekta sa ating mga cells mula sa pinsala. Para sa ating utak, ang mga antioxidants na ito ay nakakatulong upang mapanatili ang pagiging aktibo ng ating memorya at maprotektahan ang ating brain cells mula sa oxidative damage na nagdudulot ng paghina ng cognitive function. Kung gusto nating manatiling matalas ang ating isip habang tumatanda, ang kamyas ay isang simple at natural na paraan upang suportahan ito. Para naman sa puso, bagamat mas kailangan pa ng mas maraming pag-aaral, may ilang reports na nasasabing ang kamyas ay maaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar at cholesterol levels.
Ang pagpapanatili ng tamang level ng blood sugar at cholesterol ay susi para maiwasan ang sakit sa puso at diabetes na madalas na problema ng mga nakatatanda. Ang paggamit ng kamyas bilang natural na pangasim ay mas mainam kaysa sa mga artificial na pampasim na may preservatives. Paano ba ito isasama sa ating daily diet? Ang kamyas ay napaka-versatile. Maaari nating ilagay sa sinigang, pinangat, o kaya'y sa paksiw. Pwede rin itong gawing sausawan sa mga pritong isda o kaya'y gawing simpleng juice na may honey para mabawasan ang asim. Kung medyo may sipon o ubo kayo, ang tradisyonal na paggamit ng pinakuluang dahon ng kamyas na may halong pulot ay isang natural na remedyo na matagal na ginagamit ng ating mga ninuno. Ang pagdagdag ng kamyas sa inyong pang-araw-araw na pagkain ay hindi lamang nagbibigay ng kakaibang lasa sa inyong mga ulam, kundi nagbibigay din ng napakaraming benepisyo sa kalusugan na hindi natin inaasahan. Ang dalawang prutas na ito pa lang, ang aratiles at kamyas, ay sapat ng patunay na ang kayamanan sa kalusugan ay nasa mga simple at natural na bagay lang na madalas nating nakikita sa ating kapaligiran. Mula sa mga prutas na nakakalat lang sa paligid at madalas nakikita sa ating mga lutuin, lumipat naman tayo sa isa pang gintong ani ng Pilipinas na halos araw-araw ay bahagi ng ating pamumuhay, ang dalandan at kalamansi. Bagamat hindi sila botanically considered na berries, ang dalandan at kalamansi ay itinuturing kong Philippine Golden Berries o citrus gems dahil sa kanilang liit at napakalaking benepisyo sa ating kalusugan, lalo na sa mga senior citizen. Ito ang mga prutas na madalas nating ginagamit pang asim, pang flavor o pangtanggal ng lansa. Pero ang totoo, sila ay mga powerhouse ng vitamin C. Isipin ninyo, sa bawat katas ng dalandan o kalamansi na isinasama natin sa ating inumin o pagkain, nagbibigay tayo ng malaking tulong sa ating immune system. Alam naman natin na habang tumatanda, humihina ang ating resistensya at mas madali tayong kapitan ng sakit. Ang vitamin C ay isang potent antioxidant na tumutulong sa pagpapalakas ng ating immune cells para mas mabilis tayong makalaban sa mga impeksyon tulad ng sipon, ubo at trangkaso. Hindi lang ito, ang vitamin C ay mahalaga rin sa pag-produce ng collagen na nakakatulong sa elasticity ng ating balat at kalusugan ng ating mga buto at joints. Alam natin pareho tayong nagsisimulang makaranas ng pananakit ng buto at joints habang tumatanda at ang simpleng pag-inom ng kalamansi juice araw-araw ay makakatulong na suportahan ang kalusugan ng mga ito. Para sa ating puso, ang dalandan at kalamansi ay mayroong flavonoids na mga compounds na may anti-inflammatory at antioxidant properties. Nakakatulong ang mga ito sa pagpapababa ng presyon ng dugo at pagbabawas ng bad cholesterol levels na mga pangunahing sanhi ng sakit sa puso. Ang regular na pag-inom ng dalandan o kalamansi juice ay isang simpleng hakbang para maprotektahan ang isa sa pinakamahalagang organ sa ating katawan. Para naman sa ating utak, bagamat hindi direktang pinapatalas ang memorya tulad ng ibang nutrients, ang vitamin C at antioxidants sa dalandan at kalamansi ay nakakatulong sa paglaban sa oxidative stress sa utak na siyang sanhi ng paghina ng cognitive function. Sa madaling salita, pinapanatili nitong malusog at aktibo ang ating brain cells. Kaya naman, gawing habit ang pag-inom ng isang basong kalamansi juice tuwing umaga o kaya isama ang hiwa ng dalandan sa inyong prutas. Napakadali, napakasimple at napakabisa. Ngayon, dadako naman tayo sa isa pang kamangha-manghang milagro na marahil ay pamilyar na sa inyo dahil sa napakaraming benepisyo nito, ang malunggay. Alam kong sasabihin niyo na ang malunggay ay hindi naman prutas at lalong hindi ito berry. Pero kung titingnan natin ang mga dahon nito, napakaliit nila, parang mga hiyas na naglalaman ng napakaraming nutrisyon. Ang malunggay ay tinatawag na miracle tree o tree of life sa maraming bahagi ng mundo at hindi ito nagkakamali. Ang mga dahon ng malunggay ay punong-puno ng bitamina, mineral, protina at antioxidants na mas mataas pa sa maraming prutas at gulay. Isipin ninyo, mas mataas ang vitamin C nito kaysa sa dalandan. Mas mataas ang vitamin A kaysa sa carrots. Mas mataas ang calcium kaysa sa gatas. At mas mataas ang potassium kaysa sa saging. Ang listahan ng nutrients ay halos walang katapusan. Dahil sa napakaraming nutrisyon nito, ang malunggay ay isang pampalakas ng ating immune system. Kapag malakas ang ating depensa, mas mahirap tayong dapuan ng sakit. Para sa ating utak, ang malunggay ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong na protektahan ang ating brain cells mula sa pinsala na maaring magdulot ng paghina ng memorya at focus. Meron din itong compounds na nakakatulong sa pagpapabuti ng mood at pagbabawas ng stress na mahalaga para sa mental wellness ng mga senior citizen. Para naman sa puso, ang malunggay ay may kakayahang magpababa ng cholesterol at blood pressure. Ito ay mahalaga para maiwasan ang sakit sa puso at stroke. Nakakatulong din ito sa pagkontrol ng blood sugar levels kaya malaking tulong ito para sa mga may diabetes o nasa pre-diabetes stage. Paano natin ito isasama sa ating pang-araw-araw na pagkain? Napakasimple. Maaari nating isama ang sariwang dahon ng malunggay sa ating tinola, sinigang o gulay na luto. Pwede rin itong ihalo sa scrambled egg, iprito kasama ng sardines o kaya gawin shake. Kung wala kayong sariwang malunggay, available din ito bilang powder na pwedeng ihalo sa inyong inumin, kape o smoothies. Ang pagdagdag ng malunggay sa inyong daily diet ay isa sa pinakasimpleng paraan para makakuha kayo ng malaking boost sa inyong kalusugan. At ngayon, dumako na tayo sa panglimang milagro na prutas na bagamat seasonal ay napakalakas pagdating sa benepisyo sa kalusugan, ang duhat.
Ang duhat o Java plum ay kilala sa taglay nitong kulay ube na balat at mapulang laman. Ang kakaibang kulay na ito ay nagmumula sa anthocyanins, na isang klase ng powerful antioxidants. Ang mga anthocyanins na ito ay siyang dahilan kung bakit ang duhat ay isang napakahusay na prutas para sa ating puso. Napatunayan ng mga pag-aaral na ang anthocyanins ay nakakatulong na protektahan ang ating mga puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng bad cholesterol, pagpapabuti ng blood circulation at pagkontrol ng blood pressure. Kung regular nating kakainin ang duhat sa panahon nito, makakatulong tayo na mapanatili ang kalusugan ng ating cardiovascular system na napakahalaga habang tayo ay tumatanda. Bukod sa puso, ang duhat ay sikat din sa potensyal nitong makatulong sa mga taong may diabetes. May ilang tradisyonal na gamit at pag-aaral na nagsasabing ang duhat ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels. Kung kayo ay nag-aalala sa inyong blood sugar, ang duhat sa panahon ng anihan nito ay isang natural na karagdagan sa inyong diet. Para sa ating utak, ang antioxidant sa duhat ay nakatulong na protektahan ang brain cells mula sa oxidative damage na maaring magresulta sa paghina ng memory at cognitive function. Ang maliliit na prutas na ito ay nagbibigay ng depensa sa ating utak. Pinapanatili itong matalas at aktibo at syempre, ang taglay nitong vitamin C ay nakakatulong din sa pagpapalakas ng ating immune system na nagsisiguro na mas matibay tayo laban sa mga sakit. Paano natin ito isasama sa ating diet? Ang duhat ay masarap kainin ng sariwa, diretso mula sa puno o pagkatapos bilhin sa palengke. Marami rin ang gumagawa nito ng duhat, wine, jam o juice. Kung hindi man available araw-araw, ang pag-enjoy sa duhat sa panahon ng anihan nito ay isang napakagandang paraan para bigyan ng boost ang inyong kalusugan. Sa kabuuan, ang duhat ay patunay na ang ating lokal na prutas ay may taglay na kapangyarihan na kayang sumuporta sa ating kalusugan sa natural at masarap na paraan. Ngayon, matapos nating tuklasin ang kapangyarihan ng aratilis, kamyas, dalandan at kalamansi, malunggay at duhat, sana ay malinaw na sa inyo na ang susi sa mas mahabang buhay, mas matalas na utak, mas malakas na puso at mas matibay na resistensya ay hindi malayo o mamahalin. Hindi natin kailangan pang lumayo para maghanap ng mga superfood mula sa ibang bansa. Nandito lang sa ating mga bakuran, sa ating mga palengke, ang mga milagro na prutas na ito. Ang aratilis na halos nakakalimutan na natin ay isang powerhouse ng antioxidants at vitamin C. Ang kamyas na napakaasim ay mayaman din sa vitamin C at nakakatulong sa blood sugar.
Ang dalandan at kalamansi na madalas nating ginagamit sa pang-araw-araw ay mga gintong biyaya para sa immune system at puso. Ang malunggay, ang ating pambansang miracle tree, ay isang kumpletong pakete ng nutrisyon na nagpapalakas ng buong katawan mula utak hanggang sa immune system. At ang duhat na bagamat seasonal ay isang malakas na panlaban sa sakit sa puso at diabetes. Tandaan, mga kababayan, hindi kailangan ng malalaking pagbabago para makamit ang mas magandang kalusugan. Minsan, ang maliliit na hakbang, ang pagbalik sa mga simple at natural na nakasanayan ng ating mga ninuno ang siyang pinakamahalaga. Ang pagdagdag ng mga prutas na ito sa inyong pang-araw-araw na pagkain ay hindi lamang nagbibigay ng nutrisyon, kundi nagbibigay din ng koneksyon sa ating pinagmulan, sa ating likas na kayamanan. Hindi ninyo kailangan kumain ng marami sa mga ito araw-araw. Ang mahalaga ay ang consistency, ang tuloy-tuloy na pagtangkilik at paggamit ng mga ito. Magugulat kayo sa laki ng pagbabago na maidudulot ng simpleng habit na ito sa inyong enerhiya, sa inyong memorya at sa inyong pangkalahatang pakiramdam. Huwag nating sayangin ang mga biyaya ng kalikasan na nakapaligid sa atin. Oras na para balikan at pahalagahan ang mga simpleng prutas na ito na kayang magbigay ng tunay na himala sa ating kalusugan. Nais ko sana marinig mula sa inyo. Ibahagi ninyo man sa comment section kung alin sa mga prutas na ito ang paborito ninyo o kung may iba pa kayong sikreto sa pagpapalakas ng katawan na gusto niyong ibahagi sa ating komunidad. Ang inyong mga karanasan ay malaking inspirasyon para sa iba. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakakuha kayo ng bagong kaalaman, pakiusap, bigyan niyo kami ng thumbs up. Malaking tulong po yon para mas marami pang Pilipino makapanood at makinabang sa impormasyong ito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, i-click nyo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong video na makakatulong sa inyong kalusugan at kapakanan. Ang pagtanda ay isang biyaya, hindi isang pasanin. Gawin natin mas masigla, mas matalas at mas puno ng buhay ang bawat araw. Mamuhay ng masigla sa bawat edad. Hanggang sa muli.